Huwag kami madamay dito. Aalisin nyo, hindi. 20 minutes or 15 minutes to pull out. Pag hindi, pag hindi nyo pinaalis dito, kakasuhan kayo.
Naku po mga kababayan, pinapabaklas ngayon, ngayong umaga mismo ha, ng abogado nitong may-ari ng lupa kung saan ay pumayag ito, nakipagkontrata nga dito sa mga organizer nitong prayer rally ng Hakbang ng Maisug na gaganapin ngayong araw, linggo po mga kababayan po natin. Kahapon pa nagsimula na pumunta ang mga pulis at may pinakita mga dokumento na sinasabi umano na bawal gamitin itong lupa na pagmamayari nga ng isang private ownership. Ngayon mga kababayan po natin, abay ang abogado na po ang pumunta at sinasabing baklasin ang lahat na na-install po nila. So ibig sabihin, itong mga stage dapat, light and sound ay pinapabaklas po. Ngayon, ang tanong po ng ating mga kababayan, matutuloy pa kaya itong prayer rally ng Hakbang ng Maisug, which is nag-anunsyo na po itong si dating Pangulong Digong na tuloy na tuloy na. Eh, paano kaya yan mga kababayan natin? Panoorin muna natin ang kanilang pag-uusap.
Papagalaw ko. Sige, hintayin ka lang.
So yung nakikita po natin, yung naka-gray na po na yan, ha, yung medyo may kalakihan na lalaki po, yan po yung may-ari ng lupa at itong naka-yellow gray naman ay itong si Sir ay isa sa mga organizer po ng Hakbang ng Maisug dito sa Central Luzon. Ang problema po mga kababayan, eh mukhang desidido talaga na ipakansela nga itong kontrata. So ang hamon pa ng abogado dito sa mga organizer, eh kasuhan nyo yung may-ari ng lupa kung nag-breach of contract. So mukhang malaki po ha yung natatanggap ng abogado, mga kababayan po natin. Kung sino man ang nag-utos sa panggigipit. Naku po, mukhang gugurgurin talaga itong mangyaring prayer rally, mga kababayan po natin ng Hakbang ng Mais.
Ayan.
Kasi ano po eh.
Hindi, okay na. Pero for the meantime, we are giving you 30 minutes to go. Ha? Okay?
So, ayun po, hintayin lang po natin siguro.
Paki-pull out lahat to. No. We cannot. We cannot. We cannot. You have to pull it out.
Ngayon, kung if ever na mag-agree ulit kayo, you can proceed. Walang problem.
Pwede po siguro SMNI kung gusto nyo interview si attorney para at least madinig din po yung side nila.
Di ba?
Po.
Hindi, okay. We are willing anytime. Basta ang request lang natin yan, just to avoid any untoward incident, para huwag naman kami madamay dito, paki-pull out. Paki-pull out. So we are giving
So narinig niyo po ha, galing mismo sa labi, bunganga, salita ng abogado, paki-pull out para wag na kami madamay dito. So ano po yung kanyang ibig sabihin mga kababayan po natin? Malinaw na may matataas na opisyal ng ating gobyerno na talagang pumipigil dito at may pananakot po mga kababayan po natin. Grabe ang ginagawa nila. Talagang ayaw nila marinig ng taga Bustos Bulacan o ng taga Central Luzon itong mangyayaring prayer rally ng Hakbang ng Maisug. Eh, alam natin na may mas matindi pa itong pasabog at magtatagalog umano itong si Basti nga mga kababayan po natin. Ang pagkakaalam ko ay nandyan na sa Bustos Bulacan itong si dating Pangulong Digong, sila Basti, at posible sa isang lugar na nagmamalagi kung saan secured sila. Alam ko, eh ang sabi kasi tuloy na tuloy kahit anong mangyayari. Eh kung pinapapull out po ang sound at itong stage na kanilang nai-assemble na, so paano yan mga kababayan po natin?
you. Magre-report na kami sa ayaw na mayari.
Sir, ano pong dahilan, sir? Ba't ipupull out po?
Ayaw mayari.
Eh, ano yung napag-usapan, sir? May papel na po na ano, sir?
Ayaw na. I-demanda nyo to. Hindi, magpa-demanda ka. Hindi kasi niyo ako pag-usap.
Oh.
So grabe ano, abogado pa ang nag-i-encourage sa mga organizer na sige kasuhan nyo kasi nagkaroon ng breach of contract. So parang mali naman ata na abogado pa ang nag-uutos na kasuhan ang kanyang kliyente. Kalokohan po mga kababayan po natin. Para lang talagang may pull out kasi private property umano. At alam nyo ba, nagdala pa ito ng pulis ang abogado. Mismo ang hipi ata ng Bustos ang kanyang kasama at inutusan pa na talagang sabihin na sa mga nag-assemble nitong stage para sa prayer rally na tanggalin, baklasin.
I-demanda nyo to. For breaching the contract. Tama yan. Pasok ka ng pasok sa kontrata, hindi ko alam. So we are now going to the police station. And if you will not pull out, then okay, that's your own risk. Okay? Ikaw, Michael, kasi pasok ng pasok sa kontrata.
Pero sir, sino naglagay ng tarpaulin dyan, sir?
Ako, Atty.
Sa labas?
Jose Cruz, ako yun. Pinagalitan ko na ako.
So mukhang malaki yung makukuha dito ni attorney mga kababayan po natin. At imagine mo, hindi yung may-ari yung naglagay ng tarpaulin na private property. So ang abogado po ang nag-initiate para maglagay ng tarpaulin. So parang siya pa yung may-ari, which is ang kliyente dapat ang masusunod. Pero tingnan niyo po mga kababayan po natin, parang ang kliyente niya yung sunod-sunuran sa kanya at under sa kanya.
So mukhang may naamoy po tayo na malansa dito mga kababayan po natin. Siguro hindi na natin kailangan banggitin pa yung mga pangalan nila. Basta't sabihin lang natin mukhang galawang tambaluslos ito mga kababayan po natin. Sino kayang tambaluslos ang gumawa nito para manakot? At sabi nga ng abogado, eh, ayaw niya na daw madamay. Ay, pull out niya na.
I'll give you 30 minutes. Aalisin nyo, hindi.
Matapang talaga ng abogado.
Pakitanong lang kung aalisin o hindi.
Papunta na po yung lawyer namin para makausap niyo po kayo.
Ha? O sige, andun ako sa munisipyo.
Apo. Okay po, sige po.
Pero for the meantime, pull out.
Sige po. Ano na, ipo-forward natin yung ano. Ipo-forward natin yung
So grabe ito pag tumawag ng pulis, ano, ganun-ganon lang mga kababayan po natin. Parang ginawa niyang aso ang mga kapulisan po natin. Tingnan niyo po ha. Tingnan niyo kung paano po ang abogado magtawag ng pulis.
para po dito. Through GCash lang siya. Through GCash lang.
Pasok. Alright.
O, mamaya na, nandito yung lawyer natin.
Pulis po yan, yung kanyang tinatawag mga kababayan po natin. Ganon-ganon lang oh. So parang sunod-sunuran lang pala dyan yung mga pulis Bustos Bulacan sa isang abogado na hindi naman nila amo or boss. Oh, tingnan nyo, siya yung parang nag-astang boss dyan mga kababayan.
May reklamo ako.
Attorney Cruz, kailangan na po ng lawyer. Hindi po, wala po si Attorney Trixie. Kailangan po ng lawyer na namin. Para yung sa akin, andito na po yung lawyer po natin.
Okay. Okay. Sige, tapos na.
Okay po, sige po.
I'm giving them 20 minutes or 15 minutes to pull out.
Apo.
Pag hindi, pag hindi nyo pinalis dito, kakasuhan kayo.
Okay po.
Tandaan nyo yan, Hepe.
Okay po.
So, nireklamo ko itong mga tao na ito. Pumasok na walang pahintulot dito. Eh, yan ay maliwanag na paglabag sa aming karapatan yan. Ngayon, nandito naman kayo at wala kayong gagawin. Dahil nandito na kayo.
So tingnan nyo po mga kababayan po natin. Sinasabi niya pa na nireklamo niya umano itong mga organizer at nagsisit up dyan ng kagamitan ng stage para nga sa gaganapin na prayer rally. Sinasabi niya, nireklamo niya dahil hindi umano otorisado na pumasok sa isang private property. Pero may kontrata nga may kasunduan mula mismo sa may-ari. Eh, parang siya yung umaasta, hindi yung may-ari ang umaasta at nagsalita. At kung titingnan po natin sa video, napaka bait po nitong may-ari at kinakausap nga. Tandaan po natin mga kababayan, una nang nireveal nitong may-ari na umano'y may pumupunta sa kanyang bahay na nakaitim, dalawang van, tumawag pa at sinasabing taga Malacanang na umano'y dapat hindi papayag na gagamitin itong kanyang private property dahil may mangyayari umanong panggigipit sa ilan sa kanyang ari-arian. So ibig sabihin big time itong may-ari sana ng lupa. Pero siyempre kung nasa gobyerno po ang kanyang kalaban at nagpapakilala pang nasa Malacanang para takutin po siya, hindi natin alam kung talagang taga Malacanang itong tumawag at nanakot sa kanya. Pero alam po natin na ito ay maimpluwensya po. Kasi hindi naman basta-basta mananakot ito ng isang mayaman, may-ari ng lupa, tatakutin mo. At ang mag-prayer rally, dating presidente at mga kilalang personalidad, tapos tinatakot mo. So ibig sabihin, sila po ay nasa kapangyarihan. At yun nga, ang sinasabi natin, eh paano ito? Baga ngayong araw din kung saan sinisit up po itong stage, eh pilit pa po talagang hinaharang at pinapabaklas po. Sa ngayon po eh wala pa po tayong panibagong update. Ito lang muna. So mamaya abangan natin kasi tuloy-tuloy po tayo na nakasubaybay. Eh, try natin na pumunta <laughs> mamaya siguro dito sa location na ito. Try natin mamaya. Tingnan natin kung ano na ba ang mangyayari, matuloy ba o hindi itong prayer rally. Basta't sinasabi po ng mga organizer, kahit anong mangyari, tuloy. Eh, kung pinagbabawal nitong may-ari, saan gaganapin ang prayer rally or hakbang ng Maisug Prayer Rally? So which is yan siguro yung ating ibibigay na update sa ating mga kababayan maya. So, last minute na nga ito mga kababayan natin, ano? So maraming salamat. Yan muna yung ating panibagong update.